Linis na. Tanggal-tanggalin natin para malinis. Balas-balas pa. Yeah. Ah, video ya. Balatan ko nga buhay gamit si Kuding. Kitang gilas po. Iwan ko kung buhay pa si Buko King. Po. Matibay pa yung ngipin ko.
Ay, kagat ko. Lagi ng ngipin ko. <laughs>
Yung sa baybay ako po, butong tinira ko, tigas. Ito po, malambot lang. Mabilis lang po. Balat na agad. Linisan po natin.
<laughs> Anong gabak niya?
Po po.
Hamunin ko si Boy Tapang, no?
Uy, Tapang, kung nanonood ka, kaya, kaya mo itong balatan gamit ng ngipin mo. Baka pustiso yung ngipin mo.
Kaya ko kagatin yung bigat ng baka. Idol.
<laughs>
Hamunin ka, Boy Tapang. Idol.
Si Paon si Jul Kabaka.
Tingnan mo, Boy Tapang. Idol.
Boy Tapang, kung nanonood ka, tignan mo. Tignan mo mabuti.
Shut down.
Ito pala yung nabalatan ko. Kaya kong bumalat ng isang daan.
Gamit ang ngipin ko.
Tigas pa yung